Sige po.
Magandang araw po. Ako po si Sipten Roberto Kukuang na nakatira po sa Sitio Tambalongan, Barangay Mipo, Dinalungan, Aurora po. Ang nais ko lang po, kami po sana ay maiayos po sa lalong madaling panahon po kasi matagal na po kami rito. Wala lang pong nagaganap sa aming pong komunidad. Kaya yun po ang isang bilang kahilingan ko po na kami ay bigyan ng pansin at tingnan po naman na nila yung aming kalagayan. Kung ano po yung narito sa amin, kung ano po yung wala sa amin, yun po sana ang dapat po nilang gagawin na kami pauunlarin man lang o tulungan sa lalong madaling panahon po. Yun po ang kahilingan ng komunidad pong ito na tinitirahan po namin.